So sa mga nagtatanong mga idol, ano ang connection natin dito sa anim na sub at apat na mid-high? So simple lang mga idol, titingnan natin. So yan, puros Joson yan mga idol ah. Joson, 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 lahat Joson. Amplifier Joson. Mixer Joson. So walang processor na ginagamit para madali lang ang setup. Kasi kung maraming processor, pangbahay lang naman ay nakadadagdag ng mga gamit na bibilihin. So Joson Neptune, Joson Saturn Max at saka Joson Star. Ang dinala nito mga idol ay apat na sub. Dito apat. Saka itong Joson Saturn Max ay dalawa. Ito. At saka itong Joson Star ay apat na mid-high. Ayan, apat na mid-high. At saka itong mixer. So tingnan natin sa likod mga idol. Ayan. So simple lang ang setup mga idol. Ito ay naka 4 ohms. Yan. So ito ang kanyang mga connection. So parallel connection lang ito. So left and right. Shout out idol. So sa sub, individual sila. So medyo kaulanin na. Yan dito sa left ay naglagay tayo ng white splitter. At saka dito sa right ay ito sa sub, sa Joson Neptune. Ayan o, nag-link lang tayo ng white splitter para magamit natin lahat. So naka-stereo. So dito at saka dito sa kabila ay sa turbo box. Dito naman ay sa ating L14. So simpleng connection lang mga idol. At saka dito ay ang Joson na GT15 na 500 watts. So ganyan lang ka, ganun lang kadali ang connection. At saka itong mid-high, yan, left and right pa rin. So sound check mga idol. So yun lang ang ating setup ngayon sa Sunday setup. So maraming mga fans oh, mga idol.
Zero track.
People, guys.
So dahag mga bata.
The vlogger, guys, is medyo gwapo, guys.
Oo.
Papa.
Antonio, Antonio, Sinaba. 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 Rio Mobile Sound, owned and managed by Antonio Fasinaba.
Hot Shot.
Rio Mobile Sound, owned and managed by Antonio Fasinaba.